Yan, papasok na kami dito.
Pagwa ta na. Paya na mag-picture paglabas na.
Oops, nasagasaan na kami.
Morning!
<laughs> Oh, nabaligtad na. Kasi naka, ano na, naka-reverse na yung camera. So, nandito na kami sa loob ng Tulip Garden. The Taste of Holland. Ay, parang nasa Holland na pala kami. So, ayan na tong ano, mga tulips dito. So, may dilaw dyan. O, diba? Ang dami. Tsaka doon, may purple. Mabango siya. Ang cute ng bata, oh. Tsaka yan, ibang kulay. Cute ng bata dyan. So, ito. So, nandun. Andito. Dito pa lang. Nandun talaga ang farm doon. So, doon. Pupunta kami doon. Dito pa lang, ano, hindi pa masyadong bumuka. Parang nasa ano siya, baril. So, yan. Di ba ganda? Nandito tayo. Ano to? Hindi to tulip eh. Ano tawag dito? Highest. Hyacinthus. Hyacinth. Ayan ang sapatos. <laughs> Meron akong picture dyan sa Holland eh. Pa-picture daw siya. <laughs> Sapatos eh. Oh. Dito lang ako. Ayan. Hawakan. Dito ka lang. Video yan. So, naka-on yan siya. Ano?
Picturean ko kayo ha.
Kasi itaas ko pag naka-picture ka na.
Yan, ganyan. Isa pa pa. Ganda, te. Ang ganda niya, Ate Didi.
Naka-off na? Ayan.
Pinicture ako naman.
Alright. Ito na. Thank you.